Ito ang Yamaha Mio Gravis 2020 model. Meron na itong 150,000 km na tinakbo at sa loob ng halos 4 na taon mahigit ay marami na din itong pinyesang napalitan. Pero ang tanong, bakit nga ba hindi ko na ginagamit ito?
So guys, good morning. Ezkorea MOTOVLOG, nagbabalik. So today, sasagutin natin yung mga katanungan nyo kung bakit hindi natin sinasama si Mio Gravis sa ating vlog, sa mga video, no? So unang-una guys, so ito yung mga dahilan. Isa sa mga dahilan niya ay kapag ginamit natin si Mio Gravis sa ating trabaho. For example, kasi ginagamit natin itong mga motor natin sa paglalamove. Itong gamit natin ngayon ay si Suzuki Address.
2016 model.
So ito yung ginagamit natin sa paglalalamove today kasi mas less maintenance siya kaysa kay Mio Gravis. So hindi ko naman sinasabi na
Mataas ang maintenance ni Mio Gravis dahil matipid pa rin naman siya. Nagkakatalo nga lang sa pag-change oil. So ganito yan guys. Kapag ginagamit natin si Mio Gravis sa Lalamove o kaya sa Grab, tapos binabiyahe pa natin mula Morong hanggang Ortigas, ay mas malakas ang bawas ng langis niya kumpara kay Suzuki Address. For example, kung alam nyo yung galon na 1 liter, kapag nag-change oil ka, di ba, syempre may matitirang konti. For example, ang nilalagay natin kay Mio Gravis ay 800 ml. So may natitira pang 200 ml. Kapag ginamit natin siya sa Lalamove, tsaka sa pagtatrabaho, tapos ginagamit natin siya pang service. So after 1 week, mahigit mo na siyang ginagamit. Kapag chinek mo yung dipstick, nagbabawas siya, lumababa siya sa may level. So kung wala ka pang perang pang budget para sa change oil, so ginagawa natin, yung natitirang langis na isinalin natin nung after natin mag-change oil, yun ang dinadagdag natin sa ating makina para nasa oil level pa rin yung engine oil ni Mio Gravis. Tapos guys, kapag si Suzuki Address naman ang ginagamit natin, kapag ginagamit natin sa paglalalamove, galon na binibili natin na pang change oil sa kanya, bali ang nilalagay lang natin dito ay 700 ml.
yung isang litro na
Kasi yung laman nito ay 650 ml lang yung capacity ng kanyang engine oil. So may natitira pang 300 ml, di ba? So hanggang sa mag-change oil ulit ako, hindi ko nagagamit yung natirang langis sa 1 liter na binili natin. So ganun katipid sa langis sa engine oil ito. At ito ay napapaabot ko minsan ng halos isang kinsenas bago ako mag-change oil. May nababawas naman sa langis, kaya lang hindi naman ganun talaga karami. Hindi katulad ni Mio Gravis.
So yung advantage nga lang ni Yamaha, malakas yung makina niya, mas mabilis, tapos yung consumption ng gasolina halos parehas lang dito.
Mio Gravis.
Ito kasi ay 110 cc lang, samantalang si Yamaha Mio Gravis ay 125 cc. So ayun yung advantage niya, matipid sa gasolina ang Yamaha Mio Gravis ko, kaya lang tinatalo niya tayo sa langis na pan-change oil. Kapag malakas sa change oil yung motor mo, talagang maiisip mo na matatalo ka sa maintenance kapag ginagamit mo siya sa bilang isang Lalamove rider, Grab rider. Para sa akin, yung mga iba nakikita ko gumagamit ng Yamaha Mio Gravis, di lang natin alam kung anong sitwasyon, kung anong ginagawa nila. Kasi ako ayoko dumating sa punto na talagang pag sobrang lakas na ng langis ang bawas ng motor mo, eh, talagang malaki gagastusin mo. Kaya ito, sinasabi ko si Suzuki Address, sa loob ng halos 9 na taon, 2016 model, ay matipid sa maintenance, tapos yung gasolina, same consumption siya ng Yamaha Mio Gravis. So yun yung mga dahilan guys, ayun yung mga factor kung bakit talaga bihira natin gamitin si Yamaha Mio Gravis. So guys, pero guys, ang motor natin si Yamaha Mio Gravis ay hindi naman talaga nai-stuck sa bahay. Ginagamit ko pa rin naman siya kasi hindi naman bawat alis natin ay kailangan nating mag-video, mag-vlog. Kapag pumupunta ako ng Tanay, ginagamit ko si Mio Gravis dahil para man lang mapagpahinga natin tong si Suzuki Address kasi 'di ba, halos 5 days in a week natin ginagamit. Minsan nga Sabado naglalalamove tayo. So masyadong bugbog na yung motor natin na si Suzuki Address. Kaya every weekend kapag umalis ako, ginagamit ko talaga si Yamaha Mio Gravis. Pag sinusundo at hinahatid ko si Gab, yung anak ko, sa Masinag, mula Morong, ganun, ginagamit ko talaga siya para lang hindi may stock. Pero tas, by the way guys, update ko nga pala kayo, ang Yamaha Mio Gravis natin ay tumakbo na ng 150,000 kilometers mahigit ang tinakbo ng ating Yamaha Mio Gravis. Masasabi natin sulit pa rin. Tapos yung isa sa mga major na mga nagawa natin sa motor natin na si Yamaha Mio Gravis ay napalitan na natin ng isang set ng black piston dahil nga pinarefresh natin. So far so good, okay naman siya at maganda ang naging kinalabasan niya. Although nagbabawas pa rin, natural lang naman sa mga Mio line ni Yamaha, talagang nagbabawas. Kahit sa mga M3, Mio Soul, sakit na ng Yamaha yan. Ewan lang natin kung bakit ganon. Kasi siguro ito si Suzuki Address di nagbabawas, naka steel bore siya. Tapos yung Yamaha Mio Gravis natin ay chrome bore.
So guys, marami na tayong naging review about dito sa Suzuki Address natin. Kung gusto nyo malaman, balikan nyo na lang yung mga ibang video na na-upload natin sa YouTube channel natin guys. So guys, tatapusin na natin yung video natin at maraming maraming salamat sa mga nanood. So hanggang sa muli guys, please don't forget to subscribe, like, and share.